Hello everyone! Nandito ako ngayon sa airport papuntang Pilipinas. Sa totoo lang, late upload ko na talaga to. At ngayon lang ako nagkaroon ng time para gawin ito dahil nga maraming ginagawa sa trabaho at sa bahay. Ang ganda ng tanawin, no? Lalo na pag palapit ka ng mag-land. Sa totoo lang, kahit ilang beses na ako nagbiyahe, nalulula pa rin ako. Dito pala sa Belmont Hotel ako nag-stay, sa Newport, malapit sa Terminal 3. Pupunta kasi dito yung kapatid ko at jowa niya. At dito kami kumain sa may Bucket Orange. First time namin kumain dito. At saka matagal-tagal na rin akong hindi nakakain ng fresh food na seafood. At iba talaga ang lutong Pinoy, lalo na pag mga usapang seafood. Sakto lang sa amin yung na-order ko, hindi pa nga namin naubos eh. May juice na siya, may soup, salad, at syempre hindi mawawala ang kanin. Alas 8 pa lang ng umaga, naghahanap na ako ng open na salon. Gusto ko kasing ipa-straight yung buhok ko. Dito pala sa may Newport area, 10 to 11 a.m. sila nagbubukas. While waiting, kumain muna ako ng almusal kasi hindi pa open yung Encarnacion na nakita ko. Dito lang din sa may Newport area, sa totoo lang, maaga daw sila nagbukas ngayon dahil may inaantay silang client. Pero yung client na yun hindi pumunta at ako ang nandoon. Kaya worth it daw yung pag-aantay nila dahil may kapalit at ako yun. Hindi rin pala basta-basta ang magpaayos ng buhok. It takes time din pala. Alam nyo bang umabot ng 6 na oras yung buhok ko? Buti na lang friendly ang mga staff dito. May mga sumasayaw, kumakanta, tas minsan nagjo-joke pa. Shout out sa dalawang kuya, nakalimutan ko man yung mga pangalan nyo, but then papasyal ulit ako dyan para ipaayos ang aking hair. Ayan, after 6 hours, tapos din ang aking hair. Ang ganda ng kinalabasan. May imi-meet pala akong kaibigan, si Lorraine. Lagi ko siyang kasama dito sa Shanghai noon. 4 na taon din kaming nagkasama. Simula umuwi siya ng Pilipinas, hindi na kami nagkita. Siguro mga 4 na taon. Para iwas traffic, sumakay na lang ako ng Joyride. First time kong sumakay ng motor dito sa Manila. Nakakatakot pero masaya. Dito kami sa Vikings nagkita at dito na rin kami kakain. Ang laki pala ng area ng Vikings at sulit ang binayad mo dito. Marami kang pagpipilian na pagkain at lahat na yata ng putahe nandito. At sobrang daming tao, dinarayo, hindi lang mga Pinoy kundi ibang mga lahi pa. Habang kumakain, nagchismisan muna kami kung ano mga nangyari sa buhay namin ng 4 na taon na walang communication. Sa tagal naming hindi nagkita, sobrang dami naming pinag-usapan. May masaya, may malungkot, at hindi namin namalayan, grabe na din pala yung mga kinain namin. At dito sa Vikings, meron din palang kantahan at sayawan. Dito sa Belmont, pinuntahan namin yung rooftop at eto pala ang kanilang swimming pool. Mula Belmont Hotel, kitang-kita ang Terminal 3.
Ang sarap naman ng kwentuhan tong magjowa na to. Sana all. Until next time, don't forget to like, subscribe, and follow.